Na siya, uy.
After gani mo, nag-close gali inyong kuan bar.
Uy, matawanan ka ay, ha?
<laughs> Ngano man.
Nag-close ang bar pagkauman nimo, gi-raid sila na nako sila kita dito nga wanted, no?
Ang duwa mo di ay may hinungdan.
Tara kay si Scarlett na, master kay na.
<laughs> Asa siya ron?
Nadakpan na pod.
Ganahan ko siya swimsuit mo tanaw.
Sige mo siya gamit.
Yeah.
Amay mo iyab. Wala kay iyab karon.
Dili sa ko mag-uyab-uyab ni oy, maro magyapon masakitan ta.
Ay! Grabe.
Mas lami ang tilaw-tilaw gyud.
Hala!
Masakitan magyapon ta sa magtilaw kay magpalubi ba yata.
Huh?
Lahi man to ang sakit sa heart o ang diri.
Ah, lahi di ay.
Ah, lami man gud ang sakit sa ubos kay ngano murag inanay ba.
Oh. <laughs>
Yati. <laughs>
Nakakatawa na ng anak ni Mama May. Ay! Uy, basi kamo magdayon ha.
Hala.
Ginoo ko.
Ay, Adoracion.
Dili buotan na kay si Maymay sa kuha.
Gani anay siya kinakitan mo ganyan.
Mura, oh, mura giisip, giisip mo ko nilang pamilya, di pamilya na lang po.
Oo, kay pareha magud mong naong siya father.
Wala kalain.
Ah, nagkatawa, nagkatawa.
Ah. <laughs>
Nagkatawa.
Abi na kong parehag daw si ang lolo. <laughs>
Isa po siya sa mga kanang nagpapagulo ng social media.
Ay, grabe.
Si Mami Jupi.
Uh, yung mga, yeah, magtanong ka sa kanya yung mga katanungan na ano niya.
Pero si Scarlett ba siya mi? Ganahan siya ko siya mo tan-aw balik ko.
<laughs> Stop.
Di ba forty days naghapon? <laughs> Nasa Davao lagi siya.
Kana.
Sige ka pangita, murag namoy nakaraan.
Oo. <laughs> Dili ka na magsimsot siya ba?
Gani.
Hugyaw kaayo.
Oh, yeah.
Gulo kay no?
Ay, okay ra man.
Natulog siya sa, natulog bitaw na siya dinhi naka-swimsuit. Grabe, ang duha ka iri nalibang sa iyang ilong. <laughs> Abi abuhan.
Uy, bata.
Uh,
Mahilig man gyud ka magkanang mag-advise advice kuno.
Oo.
Oh,
Unsa may kanang ma-advise nimo kanang bitawng situationship, like you are in a situation na dili ka mo in a relationship pero murag ka mo pero walang label.
Sa pagkakaroon no, naagdaghan mga laki nga maulaw nga idi na ita ba kumbaga uyab mo uyab na ko na siya dili gyud na nila madirect og istorya.
oh.
Kay ngano we are part man sa kuan a gender in society nga bayot man ta, so dili nila ma-accept nga uyab na uyab na to ang usa ka bayot. Ana, and then naaray time kung mawala ta sa ilaha is mag-uol jud na sila. Oo, kay na part naman ta sa ilang life nga ay wala di ay si Mami Brenda no. Mao na siya, oh.
Di ah.
Bayot?
Istorbo kay mo nag-istorya mi diri. Charot lang, ingat mo, ingat mo.
Ay, sorry,
Bayot na siya. On the point siya bayot.
Oo, totoo naman yan, di ba?
Di sa pagkakaroon gani gi-enjoy na lang ang ako ang life gani. Mas lami pa ang magpaibol-ibol mi.
Di ba?
Na siya.
Unsa man ibulon ta ka.
<laughs>
Sabi nga ni Ate Vice Ganda, marami naman talaga lalaki ang willing and open to love Someone like part of L G B T Q.
Ah.
Takot lang sila mahusgahan ng mga tao sa paligid.
Hmm, totoo yan.
Kasi, di ba, when it comes to love, wala naman talagang gender.
Yes.
Mapupul talaga tayo sa babae, sa lalaki, kaya nga may mga pansexual na kahit babae sa babae, lalaki sa lalaki, bakla sa tomboy. Ganun kasi, love is about feelings naman, it's not about choice naman eh. Doon na lang papasok yung choice mo ba na susundin mo ba yung tinitibok ng puso mo kahit bawal or hindi maganda sa paningin ng iba, di ba?
Oh.
Mao nang giingon nako ni nga.
So pwede mo ni Mami Jupeta, long hair sa long hair.
Pwede, may mag-unggoy-unggoy may duwa.
Mao nang akong giingon no nga ugma magpakalalaki na lang gyud ko.
Mo,
Ngano man?
Ngano kay ngano ihatag nato tanang lala ang atong gusto, ang ilang gusto ihatag nato tanan, pero wala man gihapon oy.
Tanong.
correct.
Oo.
Kasi feeling nila, pag once nagpagrelasyon sila sa same sex, panandalian lang kasi maghanap din sila ng anak.
Wala gihapon.
Pwede naman kasing, di ba, pareha ta mo anak sa babae para mag- magkaanak ta, di ba?
<laughs>
So kung lalaki ka karon lula ka nagmamajupeta, unsa imong trabaho karon ka?
Mamaligya jud ko sa terminal.
Umanigay ka sa terminal.
Oh, then wala man ko kadaog na pud og kagawad, wa man ko na re-elect. So balik sa mamunot og kuan bagol.
Ah, ako siguro murag mangawat ko sa mga mamalagyaay sa terminal. <laughs> Oh,
Hala!
Ay.
<laughs> Adorasyon.
Dobby, unsa may unsay mong unsay mong anong ma-advise mo naman doon sa mga um taong in a relationship na pero andun pa rin yung uh, trust issue, yung overthinking, ganon.
Ah, normal man na kay mga tao ra man ta. Then bahala gihigugma na to siya and then padayon lang kay ngano naa ra lagi time nga magbakol ra na siya.
<laughs>
Yeah.
Makaunahon ra na nato. Nana ra ko ang kuan. Mao na siya the, the most powerful weapon is higugmaon gyud nato ang tao or ang sa kalaki.
Daghan mo connection si Mami.
Inana ra gyud.
Ala.
Walay kapalit, for example, makapalit og mga sinina niya, ayaw embarguha. Kay lain man na.
<laughs>
Ang ako gibawi man ako pero hulam man gud siya.
Kung ano lain.
Mahal man gud. Diba, gano'n naman talaga pag meron kang binigay,
Oo, ano.
Uh.
that time na binigay mo siya, binigyan mo siya dahil mahal mo siya, di ba?
Mm. Ano?
That feeling is so, you know, andun pa talaga.
<laughs>
Kay og embargohon nimo ah, wala na tendency nga dili dili na jud mo mabalik ana.
Lain man gud, no? Oo.
Ano.
So dapat dili mo bawion kay basin magbalik pa mo.
Mm. Pero paminaw nako magbalik murag sa damgo na lang.
Oh, ko na lang. Unsa man say masulti nimo didto sa kanabitaw mga mga katulad natin mga bakla na alam mo yon yung umaasa na magiging sila pero takot silang mag first move kasi baka i-reject sila ng lalaki.
Ah. Baka i-reject. Mm.
Oh, kagaya niya mga
Riday, pag move on mo dayon.
Ma'am si G, Ma'am si G, move on.
Ma'am si G, day move on day kay dili ka rito kada day.
Ah.
An anong ano naman ang masabi mo dun sa mga ah, sorry.
Ay, hindi ka kasali sa ano.
Sa magandang buhay?
Mamaya pa to. Ano ba to, artist art? Mamaya, ano, ah, press con to, press con. Para sa ina, kapatid, anak. Ano question mo? Yes, from from T V five.
Ah, ayan. Ano masasabi niyo dun sa mga ano, dun sa mga lalaki nga nagpapakita naman ng atensyon, ng pagmamahal, ng interes,
Ah, pagitag sign.
Sige, ikaw una, me.
Pero hindi willing mag...
oo, hindi wi- ah,
Sige, ikaw una, me.
Yung lalaking um, nasa situation nga andyan siya, nagpapakita naman ng interest sa'yo, maganda
ng interes sa'yo.
Ah.
naman yung actions niya.
Ah.
Parang you're like kayo na talaga pero hindi niya nilalagyan ng label kasi
Label. Oo. Walay tuldok.
wala.
Kunwari, is flawless lang kay mo. Fluent, uh, friendly, friendly lang, pero something.
What's your thought?
Something nga friendly mo.
Oo.
Oh.
Mm.
Pero sa ako, ah, yung mga lalaking ganyan, yung feeling-feelingan lang, I think it's about time for them to step forward ba.
Ah, diha lang.
Kung meron silang feeling, dapat nila di i-show, di ba?
Manindigan.
I-show pod nila. Kay, for example, kung kita po natay feeling, di ba, hopeless.
Dili, i-show na nila ilang feeling, i-show na nilang tanan, i-show na lang pero dili lang sila makipag-commit.
Ah.
Ay, okay ra, me. Basta napang na.
Ah, unsa man gid na, naglibog ko.
Ah, ana siya, kana nga showing daw ganyan ganyan pero walay walay commitment.
Verdict, walay verdict.
Oo.
Oo.
Ah.
Ay,
Okay na daw tungod ka, okay lang.
Yung okay.
okay ra basta nagpangan na.
<laughs>
Ano problema kay ngano, diskarte biya ko na sa lalaki karon nga mabuhi sila. Kay nga oh, tinuod na siya.
Ay! Ala.
Kay ngano, kilig-kiligon pud ang mga yuya.
Oh.
Ay, kay ngano makasapi palit ko ning pensyon, palit ko naghabiana.
Oo. Wala na padungog ka sa ako.
Dili oy, tinuod jud na
<laughs>
Ah, okay.
siya me.
Ah, real
Tinuod siya pero
Tinuod jud na me.
ta- ah, based on your experience.
Oh, ako di ay bisag inani ka mao tanaw, palit ko Havaianas bi. Ala na dayon. So kiligon biya ta kay naay mamaray nga nga
Palit din ka.
Oo, oh, mo Spartan ra.
laki. Ang maapod gato ra tag one twenty. <laughs>
Kay mantikon pa jud.
Inana oy, kanang tinuod ba din pakahuman.
Ah.
Tarong gyud mo uh, istorya ang laki nga mao ra ni ma-afford ako ba.
No.
Kung dili siya ganahan, so dili po, dili dili tayo pugos atong kaugalingon, di siya ganahan sa ato ah. Ana ra.
Gani. Ang importante, napang.
Bang! Ana ra gyud.
Oh. Mo ginang ako karon nga okay lang nga dili maging kita.
Ana, bayad din ka.
singkwenta gyud tapo.
Sige na dapo.
Wala kinason ba?
<laughs>
<laughs> Ang yung daan oy.
Na ang uban pagkikay daot pagkikay kauban ato.
Ang yung daan kay ngano dong, mahal diyang bugas ron dong ay.
Isa pa mangita.
singkwenta ra dong og tulo mo di one fifty. Ala ra.
Ah!
Wala giingon nga beauty na naa pa jud ko. <laughs>
Pag-usapan natin kung pare-parehas kayo ng ano, ng type.
Limbagyo na kay nagtapok ang mga bayot.
Kung pare-parehas
Ito kay ano,
<laughs>
kayo ng type sa ano, sa mga boys.
madunggan, dool ba dool?
Ah, unsa?
Ah, kung pare-parehas kayo ng mga tipo na lalaki. Ayan, maputi o moreno.
Ah, ipatested ka.
Ano.
Ah.
Maputi.
Maputi o moreno sa lalaki.
Sa ako ah, wala ko'y kuan, wala ko'y
Pili lang, maputi o moreno.
wala lagi kay ma- <laughs> Stripe.
Ako batik-batik. Gusto ko yung batik-batik, puti siya tapos may something na itim-itim.
Sa akin normal maputi kasi maitim na ako. <laughs>
Ako naman gusto ko, ako naman gusto ko maputi.
Ah.
Oo, maputi talaga.
Ako both.
Huh? Kalahati ko.
Di ba puti siya o moreno sa
Bangka, bangka gusto niya boat. <laughs>
Kasi first time, ma-attract ko sa puti.
Oo.
Ah.
Ma-attract ang kalami. Last bit of break nga puti. Ito yawa, mayawaan jud ko ani ron. Inana.
Ang problema, dili ka mabitan pod.
Di usa, talagsa ra gyud. Pero og mahubog na sila kana.
Gwapo na.
Paugat jud ba sa disco, alas kwatro na uli. <laughs>
Kinsa tong kinsa tong bitin pa sa alak nga wa nay kwarta mo gito mapadulong.
Mo mo paulahi po uli.
Oo.
Oh, next question.
Macho o chubby?
Macho.
Ako ano, baby fats.
Macho siya.
Ako baby fats.
Macho naman siya.
Ako ako yung ako ayoko na nag-workout. Gusto ko yung parang ano, chubby-chubby na baby fats. Ayoko na mataba pero baby fats.
Ah.
Ang baby boy nako karon is tabi-tabi siya.
Ay! Ah!
Nice.
Ikaw ka arte kay ko.
Lagi.
Bilibuy ako karon.
Kanang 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 nami tam tambok hagulog halugon.
Eh!
Ah!
Oh, ba?
Oh, kanang na oh.
Kanang na ano ka.
Di ko ganahan og nay am.
Ako pod.
Mm.
Lami man siya kay mo mo gina mga gusto sa mga babae, may abs pero kuan ka na.
Sige na lang.
<laughs> Sa man jud.
Naka, naklaro.
Unsa may question?
Ah, ah, long hair or kalbo or short hair?
Short. Ay.
Ano, yung yung lalaki ba?
Short hair, oy.
Gusto niyo ba mahaba buhok, short hair o kalbo?
Short hair. Short hair.
Ako okay lang.
Depende kung bagayan.
Pero bagay naman sa mga ex ko.
Naa naman po'y mubo og buhok nga walay angay.
Oh, sa mga ex ko naman bagay naman sila mga long hair.
Uh, long hair. Depende pa. Napay mubo nga.
Short action sa akin eh.
Ah.
Bangs, ayaw mo munang bangs.
<laughs> Uy, ano?
Ang lalaki na kabag.
fourteen lang yung bangs niya, fourteen.
Oo.
Ano, ah, may lahi or pure Pinoy?
Pinoy.
Ay.
Gusto ko Pinoy talaga.
Dahil,
Ika, ah, dahil?
Dahil masarap magmahal ang Pinoy and then, bakit tinitirahan lang tayo?
ang lalim naman agad.
Oh,
Grabe naman.
Ang lalim naman.
Ako, ako hindi ako maka makarelate sa pinipirahan.
Ang lalim naman agad. Dahil,
dahil ubos na yung pera ko.
Wala, hurot yun. O, ubos talaga.
<laughs>
Hurot mga yawa.
Ikaw nang.
Depende.
Sa kuasa ka ba in love?
Di okay, dili man ko di mo mapili. Kaya mo yung mga panahon nga buti mong life nga. Sige kag pamili, gusto ra kag ka foreign, gusto ra pud ka og Pinoy.
What if dalawa sila nanguyab sa imo? Pure Pinoy at may half.
Ah, threesome.
Ano daw?
<laughs>
Threesome.
Why choose if you can choose both? Agay,
Ah, ah.
ako naman, mostly sa ako mga exes, kaya na ay mga lahi.
Iya, iya katulog ni, kay mahubag.
Nailahi, no?
O, katulad nila. Oh, to,
<laughs> Lahing
Tapos,
mostly sa ako mga ex kay mga half.
magnanakaw.
daog makakay ngano, ikaw mo jud tinuod nga rayna.
Aha.
Nakuan gali ko kay half ko si Scarlett.
Ako, half man ko.
Half.
ha,
Haplas.
Half cook.
Half moon. <laughs>
Half Persian.
Yeah.
Ay, gano'n ko.
Ano na kay
Ano ba question niya?
mas matanda sa
Ano
Anay lang ay ni.
inyo or mas bata?
Bata sa inyo.
Ma, mas gusto ko ako ang magulang, tigulang sa laki.
Di gapon ko ka-differentiate.
Kay ngano, dili ko masakitan og magbulag ni dayon kay
Why?
Ah.
nataklaan naman siya.
Hala.
Ano?
<laughs> Grabe.
Ako, prefer ko talaga na mas matanda sa akin pero wala man.
Dito na
Wala na po.
Kasi mas mataan pa man sa pinya ang mga dagko, no?
lang sa...
Ang mga tigwangon.
Correct.
Dito sa mga twelve years old, kay dako kinahanglanon.
Dito na lang.
Eh, hindi lang ang imuhang mga tuig nga mo serbisyo.
Oo. Pero ano, mga mga bata pa, ako twenty-one yung mga
Ano sa inyo? Mas matangkad sa inyo or mas matangkad kayo?
Ah, mataas na ako dapat.
Ako ang taas.
Ah, uh, taas pa sa si ang lalaki?
sa inyo ha.
Ako ang taas. Mubo siya sa kuha karon oh.
Ay, ikaw ang taas?
Para?
Magkuyog mi kay taga diri ra siya.
Di ay. So anaon lang lugar mo siya ano.
Bakit, bakit? <laughs>
Gilubi.
So kung kita mo kung kita mo pang luhod mang gyud, sabi kay mubo man kayo sa kamang imuha.
Ay, gano'n.
Guys, kanang misamot ang ulan guys kuan.
Ronnie.
Ah, lagi sa yung mga topic natin eh.
Next question.
Last.
Ah, aggressive or simple lang? Na guy.
Sa, sa ako kay simple lang kay naa na may ako'y cauliflower karon.
<laughs> Talaga?
Oo, tinuod. Sa una ipaspas kay ka ana mga eighteen to twenty-two ana.
Oh.
Nasa Almoranas, guys.
<laughs> Hindi, A plus.
Cauliflower.
A plus.
Ay kalain.
Nasa kuan.
Sa hemorrhoid, Herba Capsule. Tanggal ang Almoranas, pwede na magpalampurnas.
<laughs>
Mao di ay no, wa pa gid uli no.
Ayan, so thank you so much.
Sakit nino.
Thank you, Mami Jupeta.
Ilala ko.
Welcome.
May question na siya, may question.
Ah,
Uh, question. <laughs>
Patutuya daw. Patutuya.
Yeah.
Patutuya o Pator Jack?
Oh, di ba?
ah.
Gwapo siya, di ba? Pangit siya. Di ba?
Ah, siya, uh, nashock siya kasi nandito ka.
<laughs>
So, enjoy, Mami Jupeta. Ayun.
Salamat kay guys, kay gaulan jud siya.
<laughs> Uh, enjoy na goan. Enjoy. Thank you. Mana na siya enjoy. Lagi naman nagsalita siya. Ikaw, first time mo, enjoy.
Manada na siya, mga
First time ko po silang mamit
Bye.
Um, uh, last question na lang.
dalawa.
Ano pa yun?
Um, ikaw mag-ano, ikaw anaon?
Lami ang puli-puli.
Ah! Gusto ka?
Kung anak ninyo baga ka ng kuan ka ng.
Naa jud lalaki kay sa mo ano sa area, tingala ko. First time na ko ang ako agifang.
Ano gusto mo?
Sabi ko ani ko.
Hala!
Tinuod siya.
Oh, pero wala pa ko katry ana.
Gusto ka?
Eh, promise.
Gusto ka?
Nadi sa inyo? Luod ba uy?
Daghan uy.
Gusto ka kay mag-order mi karon?
Ay ayaw ra first time ako.
Ah. Ito, ito, oh, sarap to. <laughs>
Ah, meron ganun sa inyo.
Si Amanda, si Amanda man.
Kaya nag-anak og laki.
Dili ko mo evil.
Pero wala ka, wala. Kung naay mapaano nimo?
Oh, di. Nahadlok ko pero napang ko.
Pagka mo, ikaw mo ipon lagi. Naman diri. Ganahan ka?
No.
Umak lang lagi sila karawasan gali ko.
Ala. <laughs> Iro mo na yan.
Iring.
Thank you, Mami Jupeta.
Thank you.
Welcome. Thank you.
Magbabalik ang magandang buhay.
Do. <laughs>
Sino si Melay?